Ini.
Itatapon ko ba yung plastic?
Plastic ah.
Ay, mag-intro na tayo. Hello everybody and welcome back na naman sa ating YouTube channel. So for today's video, tayo po'y may pasok at 8:46 na po ng gabi. Yan, 8:46 na po ng gabi. And today is, ano ba date ngayon? April 30, Tuesday.
Tuesday.
Kanina may duty na tayo, nakapag-duty na ako actually, 6 to 3. Tapos umuwi tayo ng alas 3. Tapos ngayon, babalik tayo sa work ng 9 o'clock. Kasi every end of the month, tayo po'y nag-inventory. So, ayun, kailangan nating bumalik doon. Magdamag tayo mag-tatrabaho. At bukas na po ang aking uwi. And tomorrow is Labor Day. At holiday po bukas dito kasi Labor Day din dito. Pareho din lang naman yun. Kaya actually sa lahat naman yata ng bansa, di ba? Kapag May 1 is a holiday, no? So, yung Labor Day tomorrow. Pero bukas na ako uuwi. Mga around 6 o'clock ako matatapos nun. Tapos yan, papunta na ako ngayon sa transport namin. At 9 o'clock yung aming call time. So papunta na tayo doon. At medyo kapag ganitong araw, ganitong every end of the month, medyo parang, actually matagal ko na itong ginagawa pero parang nakakatamad. <laughs> Siyempre, nagtrabaho ka na sa umaga, tapos nagtatrabaho ka pa sa gabi. So parang nakakapagod pero okay lang. At least ay yung pinapaguran na, yung pinapaguran natin is may pinupunta, di ba? Mas mahirap yung mapagod ka na wala kang ginagawa, di ba? Mas mahirap yun, yung mapagod ka na wala kang ginagawa. It means tambay. <laughs> So okay na itong ganito, at least once in a month lang naman yun eh. Pero sana, <laughs> kasi hindi ko naman talaga ito responsibility, pero yung dati kong manager, binigay niya sa akin yung ganitong task. So, simula nung binigay niya sa akin, ito na, hanggang ngayon, na nagpalit na ako ng manager, dala-dala ko pa rin. Ewan ko ba. So yan, papunta na tayo. Ate, hindi na ako nagbabaon kapag ng pagkain kapag nag-inventory kasi parang naduduwal ako pagka yung kumakain kasi parang syempre hindi ka sanay kumain ng ganong oras. Parang ang nasa isip mo is matulog. At kapag nag-inventory, hindi naman ako nakakatulog. Siguro pagka yung malapit ang matapos, pagka yung ano na madaling araw na, doon ako inaantok. So yun, papunta na tayo. Baka malate na ako. Bye-bye! So yan, nandito na tayo sa labas. Papunta na tayo doon sa aming waiting area.
So dyan tayo maghihintay. Dyan sa may nakikita niya neck. Yung NEC na yan. Ano yan? Tawag dito, padalahan yan. Kasi dito maraming kasi pwede kang padalahan. Pwedeng BFC, pwedeng NEC, pwedeng ano pa ba yun? Yung pinapadalahan ko? Sinjex ba yun? Basta yan, tuloy yan, no? Haba ng pila. Kasi ngayon is a revenue day. Pero revenue day tayo, pero trabaho pa rin. Actually kanina, pagkasweldo ko, yan. Yan, pag sweldo natin kanina, napunta tayo ng ano, ng tawag dito ng supermarket, nag-ano kami, nag-grocery kami. So yan, dito tayo maghihintay. Ah, nagpapadala. Nagpapadala. <laughs> Nagpapadala yung kasama ko. <laughs> Yayamanin. Ako di pa nagpapadala. So kanina nga nung nag-sweldo tayo, syempre bili na tayo sa supermarket ng mga ating grocery kasi nga walang time na bukas kasi syempre pagod na tayo and wala na rin kaming stock. Pero hindi pa ako nakapagpadala. Siguro si Mrs. na. Si Mrs. na kasi nagpapadala ng pera sa Pilipinas, hindi na ako. Kasi pagka yung ganito ng end of the month, eh busy tayo. Magkano kaya padala ngayon? So 153 yung palitan ngayon. Ang laki ha. Sobrang laki ha. So maganda magpadala ngayon sa Pilipinas kasi 153 pesos. The last time na nagpadala ako last month, I think 151. Pero ngayon 153, malaki. So yan, hinihintay lang namin yung aming transportation. At dito na yung kasama ko. Actually may kasama ako pagbibilang, si dalawang ka-Pilipina, tsaka ako. So tatlo lang kami magbibilang the whole night. Pero yung bibilangin ko, ako lang mag-isa talaga. Yung nakatas sa akin, ako lang mag-isa magbibilang. So yan, nandito na tayo sa work. Siguro mga 15 minutes ago. Ano ba yan, Tess? Nagsisimula na magbilang? Ah, simula na siya magbilang. Yung mga kasama ko nagsimula na magbilang.
So yan, magbabasa muna ako ng mga email. Kasi kanina, baka may mga email. So magbasa muna tayo. After nito, saka magsisimula.
Grabe. Nakakapagod yung ganito. Labas-pasok pa ng items.
Okay. So yan, wala naman sa ating email. So, double check ko lang yung mga gagawin ko. Kasi pag end of the month, kailangan ko i-settle lahat ng mga gagawin ko. Nakita mo yung ballpen ko? Tigya! So kapag end of the month, kailangan ko i-clear lahat ng mga invoice, basta lahat na nangyayari dito, lahat na may mga kinalaman sa trabaho ko, kailangan ko siyang i-close kasi nga end of the month. So bago tayo mag-start.
Kaya pa
Nakita mo yung ballpen ko?
Hindi, lapis lang naman.
Saan yung ballpen ko? Ay, ito. Anong oras na? 2:50 na ng umaga, madaling araw, at umuulan. Tapos na ako magbilang, pero kapag ka yung ano, i-recount ko pa yung kapag ka yung may mga mali. At yan, nandito tayo sa labas, punta ko ng CR. 2:50 na ng madaling araw. At yan, kumikidlat na naman. At malakas ang hangin, umuulan. Yan, umuulan siya. At sobrang ano, nagmamoist yung aking ano yung aking camera. Sobrang ano, <laughs> nakakapagod. Nakakapagod. Grabe. Ang lakas ng kumukulog. Nakakapagod magbilang. Ang dami kong binilang, grabe. Ito sa binilang ko, ako lang mag-isa. Kaya ang dami. Nagsimula ako ng mga bandang alas 12. At ngayon lang tayo natapos. Pero i-recount ko pa yun. So CR muna ako tapos magkakape tayo. Yan, mamaya na lang.
Good morning! So ayan, umaga na. It's already 6:30 po ng umaga. At ngayon po is kasalukuyang umuulan na naman dito. Yan, bahanan na naman. Buti na lang nagbaon ako ng tsinelas kasi alam ko na kaninang 1 o'clock uulan kasi yun ang nasa weather forecast kasi na uulan ngayong araw na to. Kaya yan. See you. Labor Day, May 1 na May 1, Labor Day, umuulan. At ako lang mag-isa yata. Ako lang tao dito <laughs> naglalakad. So, pupunta tayo ng bus. Ayan, mabuti na lang may tsinelas tayo. Sobrang dilim ng paligid. Grabe. Ay. So pupunta na tayo ng bus. Sana makasakay ka agad ako ng mabilis. Kasi ano eh, malakas din kasi yung hangin. So yan, balikan ko na lang kayo mamaya. So yan, nandito na tayo sa bus stop. At naghihintay tayo ng bus. At yan, nagsisimula na siyang bumaha na naman. Yung paligid. So maulan siya. At ako lang talagang mag-isa dito. Wala akong makakasabay yata. Dapat ang dating ng bus is 6:37. So tingnan natin kung maaga ba makakarating yung bus. Hindi naman malakas yung ulan kagabi. Parang ano lang siya. Kaya lang kasi dito nga, pag umulan dito ng dire-diretso, asahan mo na baha talaga. Kaya mahirap dito sa area na to eh. Kaya pagka yung uulan, lagi kang may dalang tsinelas kasi hindi talaga makakapasok sa trabaho ko kapag hindi ako nagdala ng tsinelas. So, yan na yung bus. Yan na yun. So, sakay. Good morning everyone! Nandito na tayo sa bahay. Tapos palit na rin tayo ng damit. At yan tayo, almusal tayo. Yung asawa ko, wala siyang pasok today kasi Labor Day. Nanggulang na naman siya sa kanyang mga staff. <laughs> So ito yung ating almusal is pansit canton na may itlog at saka itong tinapay.
Kakain tayo ah. Kanina wala masyadong pasahero sa bus.
Oo.
Ano
Kasi nga lahat, karamihan walang pasok.
Oh, at saka siguro maaga pa. Sarap matulog. Gigising ko lang. Actually, pangalawang gising ko na to. <laughs> Unang gising, nakakain na kami ng lunch. Tapos after noon, higa-higa ulit. Ang sarap ng ganito, no? Kalma-kalma lang. Kasi yan, yung pintuan namin dyan sa terrace, eh malamig kasi ngayon. Kasi gawa ng ano, maulan kanina. Kaya yung pakiramdam mo mahangin. Malamig, no? Kahit hindi ka na mag-aircon, ano lang, mag-silipan ka lang. Nakakamiss yung ganitong, ano, no?
Mm.
Higa-higa ka lang. Kalmado lang. Pero mamaya lalabas kami. Magpapadala kami. Magkano palitan?
153 mahigit.
153 daw yung palitan. Kaya magpapadala kami sa Pilipinas. Oh, sino hinihintay mo dyan? Ba't ka malungkot? Anong ganap? Hinihintay nila yung aking asawa kasi lumabas siya ng bahay. Kanina nabanggit ko, 'di ba, nung nagising ako, sabi ko sa inyo is lalabas kami para magpadala ng pera. Kaya hindi na ako nakasama kasi natulog ulit ako. Sobrang aywan ko ba, antok na antok ako ngayong araw na to. Hindi na ako sumama sa kanya at yan, kagigising ko lang at kaliligo ko din lang. Kaya yan, hindi na tayo nakasama. Na dapat eh, plano is sasama ko sa kanya. At saka nakakatamad din kasi nga umuulan. Kanina pa yan madaling araw eh, alauna umuulan. Pero yung ulan niya, malakas tapos titigil tapos uulan ulit. At ngayon umuulan. Kaya yung mga sinampay namin dyan, yung nilaban namin kanina ng asawa ko, siya yung naglaba kanina. So ipinasok namin kasi kapag doon sa terrace, umano yung hangin kasi malakas kasi yung hangin, so nababasa siya. So yan, tayo ngayon na since hindi ako makasama, mag-i-edit tayo ngayon ng vlog. At speaking of vlog, sobrang na-appreciate ko talaga yung mga ginagawa niyo, yung pag-support sa akin, yung pag-subscribe niyo sa akin. Sobrang na-overwhelmed ako na bawat araw may mga nagsusubscribe. Sobrang kahit pa unti-unti, kahit pa isa, dalawa, ang importante is umuusad siya. Sobrang thankful ako doon. At yung views din natin tumataas kahit pa paano. So sana patuloy niyo ako suportahan. At sana kapag nanood kayo ng vlog, wag niyo skip yung ads kasi malaking bagay po yun sa akin. At the same time, sana mapanood nyo, tapusin ninyo. So sobrang sobrang thankful talaga ako. Sobrang tinan nyo.
Tutulog ka, no? <laughs> Natutulog siya. So, sobrang na-appreciate ko kayong lahat. Sobrang na-appreciate ko yung time nyo, pagko-comment nyo. Basta keep on comment lang po kayo kung may gusto kayong i-comment at kung may gusto kayong ipagawang content sa akin na possible gawin is gagawa natin ng paraan. Basta sobrang salamat sa inyo. Talagang basta na-overwhelmed ako sa inyong support. Anyway, hanggang dito na lang yung ating vlog. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and click the notification bell para every time na mag-upload ako ng video, i-updated po kayo palagi. Sobrang salamat sa inyo. Keep safe! And tomorrow, pasok na naman tayo sa trabaho. Ganun talaga ang buhay. <laughs> Ano na talaga, ang importante is kumikita tayo. Kahit na mapagod, normal lang tayo mapagod. Pag napagod, hinto, pahinga, pero diretso pa rin, laban pa rin. At hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod ulit na vlog. Bye-bye! Paalam!